Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa libro ni Attorney Vic Rodriguez. Okay, ah uh, ulitin ko yung aking uh, commitment na magpadala ako ng pera sa mga selected subscribers na walang kakayahan na magbili ng libro. So, ang gawin nyo lang is mag-text kayo sa number na ito, zero nine one six nine zero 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 nine nine seven. I-text nyo ang inyong pangalan, ang inyong address, and then uh, importante yung GCash number dahil doon namin ipapadala yung pera na pambili ng libro. Plus yung rason bakit kayo ang dapat naming piliin na tulungan para makabili ng libro. Okay, uh, more than one hundred na ang nagsabi uh, na gusto nila na magbili ng libro. Importante yung dahilan kasi initially sampung subscribers lang muna ang pipiliin namin na padalhan ng pera. So dapat maganda yung rason mo para kayo ang mapili. Okay? So, hintayin namin ang inyong text. Importante yung GCash number. Uh, that's the easiest way para maipadala namin yung pera. Kayo na ang mag-order, magbili ng librong ito. Okay. Ito, uh, napakaganda po ang libro na ito. Kaya ang dami nang gustong bumili. Kaya yung hindi pa na deliveran ng libro, maghintay lang kayo kasi it takes time bago maipadala. Okay, uh, merong portion dito. Ito, makita nyo yan. Mga black uh, notebooks. Ang caption, basahin ko. All in black and white. Where Rodriguez wrote, wrote everything, including B B M's secrets. Ang ginawa pala ni Attorney Vic, uh, nung nagsama na sila ni B B M, every day, sinusulat niya yung mga pangyayari, parang diary. Uh, yung mga usapan nila, yung mga nangyayari, sinusulat niya. Kaya nandyan, oh.
Kaya nung nag-decide si Attorney Vic na gumawa ng libro tungkol sa buhay niya, tungkol sa kanyang uh, journey with B B M, ang author madaling sumulat kasi kumpleto. Nandyan lahat. Kaya napaka-reliable, napaka-truthful yung librong ito kasi nakabase lahat sa diary ni Attorney Vic Rodriguez. Okay, uh, ulitin ko yung background, yung story, bakit naisulat ang librong ito. Nung nanalo na ang B B M, umupo na sila sa Malacanang, nandyan na ang uh, Attorney Vic as Little President. Maganda yung usapan nilang dalawa. Uh, they will form a good governance team. Mga tao na magtratrabaho sa gobyerno for the sake of the future of the children. Kaya sabi daw ni B B M is, gawin natin ng maigi. Let's do it right for the sake of my children. Sabi daw ni B B M. Sabi naman ni Attorney Vic, yes, I have also children. Let's work hard. Let's form a good governance team para sa mga bata, para sa mga anak, for the future. So yun. Bumuo sila ng good governance team. Maganda pa nung una. Kaya lang later on may nakisawsaw, may nakialam. Sino yung nakialam? Hmm. As written in this book, First Lady Liza Araneta Marcos. Kaya yung napakagandang plano ng presidente at ang kanyang kaibigan, Little President Attorney Vic, nawala lahat kay mayroong nakialam. So nung nakialam na, ah, wala na. Yung good governance team na binubuo, unti-unting nawawala kasi mayroong gustong ipa-appoint na hindi naman uh, pang good governance. Eh di, hindi pumapayag si Attorney Vic. Kasi good governance ang gusto nila ni, ng presidente. Eh yung gustong ipa-appoint, uh, yun na, milyonaryo. Sino pa? Yung uh, Special Envoy to China, alleged smuggler, Michael Ma, mga ganun. Ay, hindi pinapalusot ni Attorney Vic. Ayun na, nagkaroon na ng friction. Hanggang nag-decide, uh, yun na, nung pinapahirapan na ng First Lady si Attorney Vic, nag-decide siya na aalis na lang. Although, hindi pa kaagad-agad. Kasi, uh, nandun pa rin yung yung samahan ni Attorney Vic at ang presidente na parang ayaw niyang iwanan. Kaya lang, parang hindi niya na matiis. And then, yun na, yung dapat siyang mag-appear sa Commission on Appointments. Kaya lang nakita ni Attorney Vic na babalatan siya ng buhay, buhay. Pagtutulungan siya, sisirain ang kanyang karakter pagkatao doon sa Commission on Appointments. Para siyang sitting ducks ng mga lawmakers at sisirain siya. Kasi nagsimula na yung demolition job against kay Attorney Vic. Kung ano-anong paratang, ya, sixty-nine bank accounts, billions of pesos ang kanyang kinurakot from campaign funds. Pala, hindi totoo. Gusto niyang sumagot noon. Gusto niyang magpa-interview sa D Z R H. Kahit isang oras lang. Ito, personal kong nakausap si Attorney Vic tungkol dito sa gusto niya nang magsalita kasi tinitira na siya ng kaliwat kanan. Nung una, pumayag ang presidente. Kailang no, on that day na magpunta na siya sa D Z R H, tinawagan siya ang Pangulo. Wag na. Wag ka nang magsalita. Oh, yun. Hindi nagsalita. Kinimkim ni Attorney Vic yung kanyang whatever. So, hindi siya nag-appear sa Commission on Appointments. O, ibig sabihin, hindi siya kapit tuko. Kasi by that time, nakahanda na siyang alis. Then finally, umalis na siya. September twenty twenty-two nung umalis siya. At yun na, uh, nung umalis na siya, nagkaroon na siya ng idea na kasi hindi siya nakasagot eh. Hindi niya nailahad yung katotohanan. Yun, naipanganak ang idea na ano kaya kung sulat na lang ito sa libro. Okay, yon. Ito namang author natin, napakagaling ang author, si Mister Jerry Lirio. Galing niyang sumulat.
Uh, as early as ano, as early as uh, nung nung umalis na siya, no, September, gusto na siyang interviewin ni Mister Lirio. September twenty twenty-two. Kaya lang hindi nagpa-interview si Attorney Vic. Wala lang. Tahimik lang siya kasi nagmumuni-muni pa, eh, nagre-reflect anong magandang gawin. And then nung March seven, twenty twenty-three, sabi ng author, bigla na lang siyang nakareceive ng text galing kay Attorney Vic na pwede ba magkita tayo magkape uh, somewhere in Ortigas. Yun na, nagkita na sila. At doon na na ipanganak, oh, nasimulan yung pagsulat ng librong ito. So, ito na po yung unang meeting. Ito yung author, si Mister Jerry Lirio, at ito si Attorney Vic. Sinulat na. So, anong basihan sa pagsulat? Ah, ito, yung black notebooks na kung saan nandyan lahat yung sikreto ni B B M. Ulitin ko yung caption ha. All in black and white, where Rodriguez wrote everything, including B B M's secret. Kaya itong librong ito is wala. This will open the eyes, minds, understanding of the Filipino people kung ano talaga, anong klaseng gobyerno meron tayo, anong klaseng presidente meron tayo. Basahin ko dito sa dito sa summary ng libro, ang ganda. Oh. Rodriguez felt responsible and accountable to fulfill the campaign promises to the nation. Yan, good governance. Kailangan ang daming kontra. Number one, ang First Lady. So, umalis siya. Oo. But, ito ah, yung summary. But the weak leadership of the President and his compromised decisions frustrated the little president. On September sixteenth, twenty twenty-two, Rodriguez left Malacanang. Umalis siya, akala ng First Lady na tapos na, talunan na si Attorney Vic. Hindi niya alam na mayroong black book, <laughs> mayroong, uh, sana ulit, ito ang hindi nila alam. Yung mga diary ni Attorney Vic na isinulat niya lahat ang mga usapan, ang mga ano, na ang, ang Sabi ng presidente ganito, ingatan mo iyang mga notebooks mo. Baka may makapulot dyan. They are so valuable. Nandyan lahat ang mga plano o mga sikreto natin. Ngayon, ang secret ng Malacanang nandito, kaya ito isang malaking dagok sa mga nasa Malacanang, isang matinding karma. Kaya mayroong balibalita na gustong bilhin lahat ito ng powers that be, alam nyo na, para sunugin, para hindi malaman ng sangkatauhan. Kagaya ng ginawa ng Cory administration noon, yung sinulat na libro ni Colonel Arruiza, yung diary niya, ano yung nangyari nung EDSA eighty-six, ano yung pagmamalupit ng U S and Cory government sa mga Marcos, isinulat sa isang libro, From Malacanang to Maikiki. Best-selling book din ito noon, kailang binili ng Aquino administration at pinagsusunog. So, kaya ba nilang sunugin ang katotohanan? I don't think so. May mabili sila. Gamit ang pera ng taong bayan, susunugin. Kaya lang, madali lang mag-print at ang daming bumibili. So, ulitin ko, yung mga walang kakayahan na gustong makabasa sa librong ito, uh, dito lang kayo mag-text. Text lang ha, walang tawag. Ilagay, oh, zero nine one six nine zero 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 nine nine seven. Pangalan, GCash number, and then dahilan. Gawin mong maganda yung dahilan. Huwag mong sabihin na, ah, bigyan nyo naman ako dahil gusto kong magbasa ng libro. Pag ganun lang, automatic, talunan ka. Dapat yung dahilan mo, yung makaantig damdamin. Example, senior citizen ako. Uh, halos wala akong pambili ng gamot, something like that. Kaya hindi ko makabili ng libro. So, yung nakakabagbag damdamin. Para initially, sampung subscribers, padalhan namin ng pera, kayo na ang mag-order uh, sa mga piling tauhan ni Attorney Vic. Third floor studio kay Yosek Pamela, doon kayo mag-order.